Do you want to build a snowman? Oops! Hindi pwede! Kahit anong lamig ng panahon, alam nyo ba na imposibleng magka-snow sa Pilipinas? Bakit po? Unang-una, ang snow po ay nangyayari lamang sa temperate or polar regions. Yan po yung mga areas na nasa mid-latitude, pataas. Ang Pilipinas po ay nasa tropics or isa po tayong tropical country. Ito po ang ating bansa, ang Pilipinas. Ito pong color red, yan po ang tropics or tropical region. Yan po mga areas na nasa tropics ay halos hindi nagkakasnow dahil relatively mas mainit po yan. Ito pong itaas na bahagi ng mundo at ibabang bahagi nito, yan po yung mga temperate at polar regions na kung saan posible po ang snow. Pangalawa, ang mekanismo sa pagbuo ng snow ay nagmumula sa mga frontal systems kagaya nito. Hindi na po umaabot sa atin yan. Ang umaabot na lamang sa atin ay yung buntot ng mga frontal system o yung tinatawag nga nating tail end ng cold front o shear line. Hindi po snow ang dala niyan, kundi mga pag-ulan na. Pangatlo, hindi po natin kakayanin ang lamig ng pagkakaroon ng snow. Imagine niyo sa Tondo o kaya sa Payatas, may snow. Maganda tingnan pero maraming madidisgrasya at mas mahihirapan. Ang pinakamalapit sa snow na pwede mangyari sa atin ay ang frost o andap. Yan po ay tubig sa hangin at mga pananim na nagyiyelo. Pwede rin umulan ng maliliit na butil ng yelo. Hindi po snow ang tawag natin dyan ha, magkaiba po sila ng structure. Yan po ay tinatawag na hail na posible kapag meron tayong mga thunderstorms. Ang tanging lugar sa Southeast Asia na nakakaranas ng snow ay ang hilagang bahagi ng Vietnam. Mga kabundukan po ang mga areas na yan at medyo malapit na rin sa mid-latitude. Nakadikit po yan sa may China. So again, dahil tayo ay nasa tropics o isa tayong tropical country, imposible po o hindi magkakasnow sa ating bansa. Kung may katanungan kayo tungkol sa weather, i-comment nyo lang po sa baba at susubukan natin yan sagutin. Muli, ito po ang inyong weather tito, Alvin Pura, para sa Philippine Weather Trivia.